Hello, magandang gabi muli mga lalabs, mga payots. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko din po, O F Ws around the world. Hello, good evening sa inyong lahat. Yung topic natin ngayon, aba, mga lalabs, mga payots. Hindi lang si France Castro ang uh, nanginginig ang mani ng kanyang uh, kipay labom <laughs> kapag maging presidente si V P Sara. Pati si Leila de Lima, eh, alam naman natin, eh, pinalabas lang to ng gobyerno ni Marcos Junior dahil para gamitin laban sa mga Duterte, lalo na sa dating presidenteng Rodrigo Roa Duterte, si De Lima, dyan sa mga E J K, E J K na yan. So ngayon, dahil palpak, walang silbi si De Lima, <laughs> pati doon sa Tuwadcom, at number one na dyan na propaganda ng administrasyon ni Bongbong Marcos ay ang I C C. Kasi dito yun eh. Kung bakit pinalabas si De Lima dahil dyan sa I C C, I C C na yan. Oh. Di ba kinuha din ni uh, Martin Romualdez si uh, Trilileng na nagpakalat na gusto na magtapatan daw na yung rally ng I N C. Eh wala nga lang silang dalawang daan. <laughs> Nilangaw. Meron ng, mayroon akong nakitang uh, kapwa ko din Tausug, no, na tribo, na si eh, Tropang Tausug. Nakita ko nag-live siya doon. <laughs> Walang tao. <laughs> So, hindi yung topic natin. Dito sa kay De Lima, kay V P Sara. Pero nasigway lang yun, no? Uh, nanginginig din ang kipay, ang tinggil ng kipay ni De Lima. O, di ba, kamakailan iyon? Noong linggo, di ba, sinabi ni V P Sara doon sa Japan, sa mga O F Ws doon na <clears throat> uh, kamiting niya doon, na may nagtanong doon ng mga O F Ws kung may plano ba siyang tatakbo pagka-presidente sa twenty twenty-eight. So maraming sabi doon, please, V P Sara, please, isalba mo ang Pilipinas, kung ano pa doon. So sinabi niya na ikinukonsidera niya yon. So ngayon, nakuryente mga lalabs, mga bayots, ang Malacanang Palace. Kaya itong si Presidente <laughs> Lucas Bersamin, yung aso ni Bongbong Marcos at ni Liza Marcos, abay, biglang ano kaagad, salita kaagad, nadaig pa yung spokesperson ni B B M. <laughs> Uh, ano daw yun? Premature. O, maaga pa daw si V P Sara. Pero, Kinukonsidera lang yun. Hindi pa talaga finally na nagdeklara si V P Sara na tatakbo. Kinukonsidera lang o pinag-iisipan pa, ganyan. Kasi, few months ago, tinanong din si V P Sara ng mga reporter. Nung matatandaan ninyo, pumunta siya doon sa Kongreso na pinaglaban ang kanyang budget. O yun, tinanong siya doon. Ang sabi niya, sa twenty twenty-six pa siya mag-anunsyo kung siya ba ay tatakbo or hindi sa pagka-presidente sa twenty twenty-eight. Yun. Sa end of twenty twenty-six pa yun, magto twenty-seven na. Doon, <laughs> doon pa siya daw mag-aanunsyo. Ngayon, si De Lima, aba, ito na. Ayon dito sa S M N I News, mga lalabs, mga bayots, eh, ano. Eh, ba, nag-react din, aside from France Castro, na sabi niya, ganun naman daw talaga ang mga Duterte, sinasabing tatakbo, pero hindi pala, uh, nagpapalakas lang daw ng loob ni V P Sara, ayon kay France Castro, eh yung suporta ng I N C, yung Iglesia ni Cristo, na kung saan ay nagrally nga, kamakailan lang. Ngayon, si De Lima na naman na nagsasabing majority, eh, minority lang daw ang I N C, pero abay, nagbow pala doon, yumuko pala doon kay <laughs> sa pinuno ng uh, I N C na si Eduardo Manalo, nanghingi ng suporta, boto <laughs> noon. <laughs> At uh, siguro, hindi sinuportahan, kaya galit ngayon dahil lalo natatakbo siya ngayong party list si Delilah De Lima. Yung party list niya, huwag niyo iboto ha, yung M L, meaning nun, Malibog Laila. <laughs> Malibog si Leila de Lima. Ayun. So, ang sinabi dito ni Leila de Lima, another Duterte presidency? Can we afford another Duterte presidency? Sabi niya doon, yes, Leila de Lima. <laughs> Yes, we can. We can afford. <laughs> Ano naman ang mangyayari? Sabi ni De Lima, nagtanong, ano daw ang mangyayari kung si V P Sara maging presidente? Leila de Lima, balik ka sa kulungan. <laughs> Balik ka sa kulungan, Leila de Lima. At si France Castro? <laughs> Kulong yan. <laughs> Ah, naku po, magtanong ka pa.
Mm. Kasi we are, sabi nga ni V P Sara, we are seriously considering what's happening, ayun nga pagtakbo, di ba? Na what's happening to the country can no longer continue. We see the country continuously backsliding. I truly believe our country can be great. Kasi totoo naman eh. Bumadaos-dos tayo ngayon. Wala na. Pababa. Isang one step ahead na lang. Wala na. Uh, Sri Lanka two point zero tayo. At ngayon mga lalabs, mga bayots ha. Ang Sri Lanka ngayon bumabangon na. At kamakailan lang iyon. Mayroong deal na business doon ang China. At ang, ang bagong pangulo doon upo ngayon ng, ng Sri Lanka na mahigit three billion dollars. Oh, walang ganyan ang Pilipinas. <laughs> Kasi lumuhod man, humimod man si B B M ng puwit ni Joe Biden, ng kanya at bayag ni Biden, at doon sa tinggil ni Kipay ni Kamala Harris na kamakailan nga yun eh. O ilang araw na lang. O, tatlo, tatlong araw na lang yata, apat na araw. <laughs> Wala na si Biden at si Kamala. Pababa na ng pwesto. Ano pa nakipag-usap talaga yung bobong presidente ng Pilipinas na si B B M? Anong magawa? No? Anong pa maitulong ng mga yun? Wala nga silang naitulong sa atin nung sa kanilang parurungkulan. Inuuto lang tayo, tayo pag gumastos dyan sa putang inang EDCA site na yan. O nga, nangyari dyan sa Afghanistan? Sino magpapalamon ng mga yan? Dahil uh, mag, naghihig o maghihigpit si Trump pag upo niya sa immigration policy. Makapasok pa kaya yung mga three hundred na Afghan na yan sa Amerika? Palagay ko hindi. Saan yan titira? Sa Pilipinas. Anong trabaho niya doon? Bigyan ni Martin Romualdez ng akap ayuda? Sino magpapalamon yan? Gobyerno. Taxpayers na naman na naghihirap ang bubuhay sa mga yan. Oh. Baka yan yung pinag-uusapan nila ni Bongbong Marcos. Or naningil si Bongbong Marcos siguro ng bayad sa EDCA site, bababa na si Biden para may dagdag silang nanakawin sa kaban ng bayan. So ngayon, si Leila de Lima, ikaw, bigat lang bigaon na Leila de Lima, <laughs> talagang kakabahan ka talaga kay ni France Castro. Dahil balik ka kulungan. <laughs> At si France Castro, sure ball, kulong yan. <laughs> Kaya nag-wish na lang si France Castro na sana daw hindi manalo si V P Sara.
<laughs> Wala talaga kayong ibang <laughs> gagawin, manalangin na huwag manalo si V P Sara dahil kayong mga makakaliwang grupo, uh, impas talaga kayo kay V P Sara kapag siya nagiging presidente. O, di ba? Mm. So, Leila de Lima, ulitin ko. Magtatanong ka? Nagtatanong ka kung ano naman mangyayari kung si <laughs> V P Sara presidente, ulitin ko. Back to kulungan ka. <laughs> Sure yan. <laughs>